Magandang umaga mga kasima, mapagpalang araw sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa Kubur. So ayan, ito, nag-set up na kami.
Hello, good morning, good morning.
Ayan, kasama natin si Biner. Hello.
Hello. <laughs> Sana makahuli.
Yeah. Kasalukuyang nagpe-prepare pang pang banak. Ayan, nandito kami, marami kami ngayon na Pilipino. Ayan ang mga sasakyan namin, no? Rent a car. Ayan. Ayan naman si Boss Nick. Ayan, wow, yan na yung ibon. Ayan, oh, ayan, oh. <laughs>
Nagagaya na ng bahay na tinapay.
Naghahanap ng makain. Sa araw na to mga kasima, magbi-fishing na naman tayo. Bahala na kung anong mga isda na pwede natin mahuli ngayon. So hopefully makarami kami. Time check pala natin na 6 a.m. in the morning. Ayan o. Wow. Ayan. Mga kasima, may mga napulot na naman tayo. Spool ng linya oh. Tinapon lang. May linya pa. Oh, sayang din to. Kung bilhin mo to, nasa 10 real din ba? Ito muna mga kasima ang gagamitin natin. Ayan. Skip bunny. Tapos DIY na hair clip lure. Testing. First cast. Yun. Fast retrieval tayo.
Yun, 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 yun! Yun! Nakahuli! Nakahuli si Nick. Ayan o.
Come on, baby.
Ayan! Huwag kang makakawala.
Come on, baby.
Malaki-laki yan.
Come on, baby.
Yun! Woohoo! Ayan o.
Ano yan eh?
Ang huli ni Nick. Balak.
Tatlo na.
Ay, nakatatlo na pala. Oh.
Ayaw nung Jesus eh.
Ito naman si Kabiner. Ano kayang balita? Wala nang pain. <laughs>
Meron pa yan.
Wala na.
Nilagpasan eh. Yan ang pinupog eh.
Naiwan na yung pain mo, kaya tinira na doon eh. <laughs> Ayan o. Oh, oh, oh.
Hindi, meron pa.
Hindi ano, nakahuli tayo ng dalagang bukid oh. Wow. Ayos. Huli sa mata. First cuts of the day. Dalagang bukid. Pangalawa sana to. Kaso na-unhook yung isa. Oh, di ba? Wala na yung floater ko mga kasima. Nawala na. Nawala na yung floater ko. Asan na? Ay, shit! Wala na. Nilubog na. Yun. Umahon. Yun! <laughs> Yun oh! <laughs> Malaki-laki to. Sinabit. Buti na lang nakaahon. Dalagang bukid. Laki. Swerte, swerte. Dito tumalon. Ayun, ayun. Meron na. Nakasiliw na. Nakahuli rin. Ay, nakawala pa yata. Nakawala pa. Oh, meron, meron, meron.
Iyon oh. Meron na. Nakahuli na ng siliw. Mayroon ng pangkilaw eh no. Woo! Ang laki. Ano? Oh. Up. Ah. Up. Ayun. Ayun oh. Oh, ang haba. Ang haba. Mahigit 1 foot ah. Pwede na. Kadali na rin. May pangkilawin na. Sana madagdagan ulit para may pangkilawin kami. Pangananghalian. Yo, dalawa. Dalawang sarhento.
Kapitan na yan.
Kapitan na daw. Ay. Oh, ito na mga kasima, nahuli ni Kuya Biner. Banak. Iyan oh. Oh. Ah, sarhento. Tayo. Huli uli. Uy, isa-isa lang. <laughs> Isa-isa lang. Isa-isa lang. <laughs> Woohoo. Kadua, dalawa. Yuhuu. Ayos to. Sabi natin isa-isa lang eh. Kaya natin ito sa baba. Nay, okay na panay.
Yun. Swerte, swerte. Yan yung nahuli oh. Grabe na mga kanuping oh, lalaki. Congrats, congrats Leo.
Barracuda, barracuda.
May barakuda pa. Ayan, ganay jay di ay. Nga kananong kajigid di ay.
Ang hindi nang makita.
Ah.
Oh, nakala sa dito tatakay.
Ah. Ayos ah. Alvin, yan aramidam nga ay. Ano, harvest. Ito ang nahuli ni Kuya Biner na pinakamahal, mga kasima. Ito ang tinatawag na gold. Goldfish. <laughs> Ayos oh. Goldfish. Patay tayo dyan. Oh, mahal yan. Kano kaya per gram yan? Huli tayo. Sana hindi nakawala. Huli na naman. Pang-apat na siliw natin. Sakali mga kasima. <laughs> Okay. <laughs> Panglima pala. Isa-isa lang. Kanan mo, kanan.
Saan ka na?
Kanan, dyan sa ano. Sa tapatan mo ng payong. Yung pinakamalakas mo na. Ayan. Kulang pa. Ayos to, ayos. Luwa. Pasok sa ilalim oh. Meron yan. Ayan na oh. Ayan, nahuli natin. Limang siliw. Tsaka ayan oh. Alagang bukid.
Ayos to, ayos. Dalawang dalagang bukid. Ayan oh. Oh. Di ba? Oh. Oh. Ano? Saan yung talagang master ng Sarento? Yes, sir!
Yes, sir!
Alright, ito mga kasima ang mga nahuli natin. Ayan.
4, 5.
Limang siliw, barasot sa Ilocano at saka dalawang dalagang bukid. Ayan po. Kaya not bad. Salamat sa biyaya ng dagat. Ayan. Meron na naman pang ulam. So ayan mga kasima, dyan na naman po nagtatapos ang ating video. Maraming salamat sa inyo muli, sa inyong walang sawang suportang panonood. God bless po sa inyo lahat.